Iniwan ka ba ng taong mahal mo? May magagawa ka pa para siya bumalik? Gawin mo ito. Merong mga iba't ibang ritual na ating uh, magagamit depende po sa ating pangangailangan. Kung kayo ay uh, iniwan ng inyong mahal sa buhay at nais nyo pang uh, makasama ang taong ito, nais ninyo na kayo ay mabuong muli, may mga ritual po na pwede ninyong gawin para po sa mga relasyon na nagkaroon ng problema. At hindi lang yon, meron ding ritual para po sa mga ina ng tahanan na hindi pinakikinggan sa loob ng bahay. Ang ibig sabihin, ang lahat ng sinasabi ng isang ina ay napakahalaga at dapat po ay pinakikinggan. Ngunit kung kayo ay hindi pinakikinggan o hindi sinusunod, gaano man kaganda ang inyong panukala, merong ritual na po pwede ninyong gawin para po kayo ay pakinggan sa loob ng inyong tahanan. At para po uh, malaman nila kung gaano kahalaga ang uh, posisyon ng isang ina sa loob ng tahanan. Ang ina po ang may kinalaman sa swerte ng buong sambahayan. Kaya't napakahalaga ng parte ng ilaw ng tahanan sa ating bahay. Ang mga ritual na ating gagawin ngayon ay tungkol po sa mga relasyon na nais pa nga mabuong muli o mga taong umalis at nais ninyong pabalikin. At para po sa mga ina ng tahanan na hindi pinakikinggan. Hindi kayo pinakikinggan, hindi kayo pinapansin. At nagkakaroon na ng panlalamig ang pagsasama ng mag-asawa. Meron tayo nga mga ritual na dapat natin ginagawa at huwag natin kakalimutan na napakahalaga po ng parte ng isang ina sa loob ng tahanan kung nagnanais tayo ng prosperity. Ang sektor ng mga ina ay may kinalaman sa swerte ng buong pamilya. Ritual para bumalik ang taong mahal mo. Kung nagnanais ka pa na mabuo ang inyong pamilya o mabuo ang inyong uh, relasyon, ito po ay po pwede ninyong gawin para bumalik po ang mga taong mahal ninyo. Unang-una, kung ikaw po ay babae at lalaki ang umalis or lalaki ang nang-iwan at sumama sa iba o anuman ang dahilan at siya ay umalis, ito ang gawin mo kung ikaw ay babae. Hanapin mo ang southwest area ng inyong tahanan. Hanapin mo yan. Kapag nahanap mo na gamit ang kompas, ano man pong laki ng tahanan ninyo, wala po sa laki o sa liit ng tahanan yan. Hanapin niyo po ang southwest area. Kapag nahanap na, ito ang gagawin, kumuha ng dilaw na kandila, dalawang piraso. Dalawang pirasong bawang at asin.
Ang bawang at asin ay pagsasamahin. Ipatong ang bawang sa ibabaw ng asin at ilagay sa southwest. Ipatong kung may patungan. Kung wala naman, ilagay sa lalagyan, isabit, idikit sa dingding. Kailangan po sa eksaktong direksyon ninyo yan ilalagay para po tumalab. Makikita ninyo ang uh, uh, epekto niyan, mabilis lang. Magre-response kaagad ang taong nais ninyong pabalikin. Sunod na gagawin, sindihan ang dalawang kandila. Kailangan po ang dalawang kandila ay magkatabi. Pero kapag sinindihan ninyo, paghihiwalay nyo ng konti para po hindi malusaw pareho ng mabilis. Pagka pinatay na ninyo ang apoy, magkatabi po sila at talian mo yan ng red ribbon. Kapag wala na pong sindi, talian ng red ribbon, pagtabihin yung dalawang kandila na yan, pagdikitin yan. Kapag sisindihan, paghiwalayin ng konti. Pero wag naman ilayo masyado. Kailangan malapit pa rin sa isa't isa yung kandila na yan. Sisindihan po ang kandila araw-araw hanggat hindi pa bumabalik yung taong uh, nais ninyong pabalikin. At ito pa, kung lalaki ang umalis, hanapin din ang northwest area ng inyong tahanan. Lagyan nyo po ng mga metal objects ang uh, northwest area ng inyong tahanan. Kung walang space, idikit sa dingding. Kung saan tatapat ang northwest, idikit. Pwede gumamit ng metal bells. Kung walang metal bells o walang mga metal objects, coins. Yung mamiso na coins yung makintab, yun ang gamitin ninyo, anim na piraso. Ilagay ninyo sa plastic. Kung walang patungan, ilagay sa plastic, isabit sa dingding or idikit. Anim na piraso ng coins na yan. Sa northwest ilalagay yan. Maaari ding maglagay ng mga earth objects sa northwest. Pwede po ang mugs, teapots, o kung ano mang gawa sa earth, pwede pong ilagay yan sa northwest para ma-enhance po ang ating northwest. At makatulong yan sa head of the family o yung uh, lalaki na umalis sa inyong tahanan. Makatulong po yan para uh, ma-enhance ang uh, area niya sa tahanan ninyo at mas mabilis ang kanyang pagbalik sa inyo. Susunod, para naman po sa ina ng tahanan na hindi pinakikinggan sa loob ng bahay. O ibig sabihin, hindi po sinusunod ang kanyang sinasabi ng kanyang pamilya. Maging ang kanyang mister ay hindi siya sinusunod at uh, siya ay binabaliwala. Ito po ang gagawin ninyo. Tingnan ninyo ang southwest area ng inyong tahanan kung meron bang metal elements dyan. Ang ibig sabihin, metal cabinet na malaki at merong water elements o merong mga drum-drum ng tubig na nasa southwest area. Yan ay nagiging dahilan kaya't humihina po ang southwest at na naaapektuhan yan ang ina ng tahanan.
Ganito po ang gawin. Kung po pwede ninyong ilipat ang mga yan, ilipat nyo po. At lagyan nyo po ang southwest area ninyo ng mga earth objects. Bukod dito, tingnan ding maigi, baka may malalaking halaman na nasa southwest. Tingnan nyo po yan, bawal po ang malalaking halaman sa southwest area dahil pinapahina din ang area. Maglagay din ng mga fire colors para ma-enhance ang area. Bukod sa meron na kayong nilagay na candles dyan, maglagay pwede po ang red curtain, pwede ang flowers, at pares po, dalawang piraso ng bulaklak o image ng dalawang piraso. Mga happy image po, pwedeng maglagay dyan, dalawang piraso, pairs, pares. Pwede pong maglagay ng mga image na pares sa southwest area para po mapalakas ang area ng ating mga ina. Lalong-lalo na po makakatulong ito sa mga ina ng tahanan na binabaliwala na lang. Ah, kapag ginawa nyo po na ma-enhance ang area ng inyong uh, southwest, makikita niyo ang pagbabago sa loob ng tahanan ninyo. At maaari din po na maglagay ng mga uh, image ng double happiness. Pwede pong maglagay nun kung meron po kayo. At hanapin din po ang uh, east area ng ating tahanan dahil ito po ang may kinalaman sa health and family. So kung nais natin na buo ang ating pamilya, ang east area po ang may kinalaman dyan. At ganun din ang uh, pagkakaroon ng mga masunuring anak o mapagmahal na anak, east area po lagyan ng halaman o lagyan ng mga water elements. Pwede po ang water elements, kurtina na blue, blue rug, o kung anong mga uh, wood elements at water elements, pwede po ilagay dyan para po ma-enhance. At tandaan po natin mabuti, may mga ritual po tayong pwedeng gawin na maaaring makatulong sa atin kung tayo po ay nakakaranas ng ganitong uh, sitwasyon. Mayroon po pamamaraan sa feng shui para po malunasan po yung mga ganitong uh, problema po sapagkat ito ay dinudulot po ng mga negative energies. Maaaring may missing na area kaya't ganyan ang nangyayari. Nagkakaroon ng uh, pagkakanya-kanya. Karaniwan po nagkakaroon ng mga mister na lagalag o yung mga mister na mas gusto pang uh, nasa labas. Ganon din ang mga misis, mas gusto pang laging nasa labas kasama ang friends kaysa sa pamilya. Isa po sa kadahilanan dahil missing ang kanilang area o kaya po ay hindi na-enhance. Kaya't mahalaga po na alam natin ang bawat area ng ating tahanan, gaano man ito kalaki or kaliit. Kasi po, palaging tayong uh, merong mga direksyon na dapat ini-enhance para magkaroon ng harmony ang ating tahanan.
Ang mga ritual natin ginagawa ay maaaring makatulong po sa atin, lalong-lalo na kung tayo ay nasa sitwasyon na ganito. At kung kayo po ay uh, mahilig sa ganito mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share nyo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. Maraming maraming salamat po sa panonood. At kung kayo po ay may tanong, mag-comment po kayo. Kapag nabasa ko po agad yan, yan po ay aking uh, sasagutin. At uh, salamat po sa lahat ng sumuporta. Uh, ito po ay sinishare ko para po dun sa mga tao na mahilig sa ganitong mga video. Uh, maraming maraming salamat po.